So, hello guys. So, mag-harvest tayo guys ng sambong na leaves para gawin natin na sambong tea. So, kailangan natin harvestin siya guys. So, ay, ganyan lang siya. Tapos, lapit na. Ayan. Ito yan, mga leaves. So, harvestin natin yan guys. Tapos yun guys. So, harvest lang. Harvestin muna natin. Maano?
Gina?
Ganyan, di ba guys? Ito, sambong leaves siya guys. Ayan. So, hugasan natin niya. Ayan. So, ayan na nga yung na-harvest natin guys. So, tapos layo. Hugasan natin siya. Hugasan natin siya isa-isa. So, ganyan lang siya guys. Be sure na walang dumi guys. So, tapos ilagay natin siya sa patuyuan. So, meron nga ako dito guys, malinis na takip ng electric fan. So, maganda to gamitin pang patuyo. So, ayan.
Kiwan na.
A few moments later.
So, ayan na nga guys. Tuyong-tuyo na yung sambong leaves natin. So, 3 days ko din yan guys binilad. At crispy crispy. So, ilagay lang yan sa blender at pinuhin. So, kung meron kayong blender na mas ano, okay. So, ito kasi pang shake man siya. Pero, ayan. So, pino na siya guys. So, screen.
So, salain lang natin siya ng mapino. So, kapag ay hindi na nga pala siya lumabas, hindi na pala siya napino guys. So, okay na din yan kahit ganun na lang siya.
So ito na nga pala guys yung nagawa ko guys.
So, kapag gawin na siyang tsaa.
Nilagay ko na siya sa bote para meron akong naka-ready na na powder pag gusto kong mag-tsaa, sambong tea. So maglagay lang guys sa glass at lagyan ng mainit na tubig. Tapos ayan, hintayin lang ng ilang segundo at pwede nang inumin. So gagawa na tayo. At pwede rin uminom guys sa umaga at bago matulog. So gagawa na tayo. So ayan na nga yung nagawa ko guys. So ganyan lang siya. So para maiwasan natin ang pagkakape, masyado pagkakape. So meron nga akong sambong tea. At kung ayaw ko naman magsambong, meron din ako dito guys nagawa na bayabas leaves. So maganda din ang bayabas na pantanggal ng, ay makakatulong din sa mga matataas na high blood, tapos diabetic. Ayan, so ayan, pag ayaw ko na, kung ayaw ko man uminom ng sambong tea, ayan, pwede rin ako guys sa bayabas na leaves. Ayan. So, para maiwasan natin masyado ang pagkakape. So, gumawa na lang ako ng powder na bayabas. So, pinatuyo lang din yan guys at ayan, gagawin mo na siyang powder. So, sana nakatulong ang aking video. Please like and share. Comment below kung mayroon kayong mga katanungan. Thank you for watching guys.